Napakaitim na nga ng hikaw ko na to mga mare. Kaya naman ituturo ko sa inyo mga mare kung ano nga ba yung ginagamit ko para mga mapaputi itong hikaw ko na ito. Tama kayo nang nakita mga mare, Colgate lang at saka toothbrush na hindi na ginagamit. Wala nga nang nagbuntis ako kay Kuya Kian mga mare, eh hindi ko na nga ginamit tong hikaw ko na to, kaya naman na-stuck na nga to at hindi ko na nga ginamit pa. Kaya ngayon nga mga mare na may free time naman ako, nakita ko nga tong hikaw ko na to at ngayon nga napagdesisyonan ko na nalinisin na nga ito gamit nga ang Colgate. Kung tatanungin nyo naman mga mare kung legit nga ba na nakapagpapaputi ito, opo, legit po talaga dahil sobrang tagal ko na nga itong ginagamit at ito at ito lang din yung nililinis ko gamit nga yung Colgate. Tuklasan ko nga lang to mga mare kasi nung grade six nga ako, ang sabi nga ng tita ko, eh napakadumi na nga daw ng hikaw ko, baka naman daw may balak akong linisin na. Wala nga akong makita kahit anong sabon sa bahay namin na yun at Colgate lang yung nakita ko mga mare, kaya naman itinry ko nga yung Colgate kung yun nga ba eh makapagpapaputi nga dito sa aking hikaw. Legit na legit naman mga mare na nakapagpapaputi nga ito at ito at ito lang din mula nga noon at hanggang ngayon, ito lang din yung ginagamit ko na pampaputi dito nga sa may hikaw ko. Ito na nga mga mare, pagkatapos ko nga silang linisan isa-isang mabuti, ito nga at pinagsabay ko naman nga silang linisan. Ito na nga yung final mga mare, ito na yung huling linis ko sa kanila at pagkatapos nga na to, eh huhugasan ko na nga sila ng sabay din. Pagkatapos ko naman siyang linisan mga mare, ito nga at binalot ko nga muna siya dito sa may bimpong malinis. Dito pa nga lang mga mare, makikita mo na talaga na napakalinis-linis na nga ng hikaw ko na to. Focus ko pa nga mabuti mga mare para naman mas makita